Hello guys, welcome back sa ating channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan mga idol, ah, magluluto tayo ng isa sa pinaka the best at paborito nating mga Pilipino, walang iba kundi ang ginataang papaya. Ayan, siguro lahat ng Pilipino rito ay sigurado namang nakapagluto na ng ganitong luto na talaga namang napakasarap na at masustansya at higit sa lahat, marami po sa ating mga bakuran ng ganitong papaya mga idol. Ayan, syempre, ang gagawin lang natin rito, balatan muna natin ang ating papaya at higit sa lahat, tanggalan po natin ang buto at kudkurin lang natin na maigi para matanggal ang kanyang may pagkapait. Ayan mga idol. At syempre, hiwain natin ang panipis. At pagkatapos natin hiwain ng panipis, tsaka naman natin siya hugasan mga idol, hugasan siya ng hugasan. Ang pinakamaganda sa papaya ay kahit walang sahog, pwede basta mayroon kang konting dilis, tuyo at tinapa at may isang gata ka, ayos na, makakaluto ka na ng isang masarap at masustansyang ginataang papaya. At higit sa lahat, para mas lalong masustansya ang ating ginataang papaya, ay dagdagan pa natin ng isang taling malusog. Higit sa lahat, sariwa na malunggay mga idol. Ayan, dagdagan natin para masarap na, ah, maganda pa ang kulay ng ating niluluto. Ayan. Ayan, mag-prepare lang tayo ng konting mantika. Igisa lang natin ang ating mga pampalasa, ang ating pampaaroma mga idol. Siyempre, kailangan natin, unahin muna natin ang ating bawang. Ayan. At siyempre, sunod na natin ang sibuyas. Ganito lang kadali gumawa ng ginataang papaya, magluto ng ginataang papaya mga idol. Ayan. At syempre yung higit sa lahat ang ating pampabango at pampalasa, ang ating luya. Yan, igisa lang natin ng maayos. At saka isunod na natin ang ating kamatis mga idol. Ayan, napakasarap at napaka yummy, masustansyang ulam para sa ating mga Pilipino, para sa ating mga anak, ang ganitong ulam mga idol. At syempre meron tayong kunting hipon. So yun na po ang ating sinahog. So optional lang po yung hipon, pero mas masarap talaga ang isahog natin rito kung mayroon tayong tinapa, daing, ayan. Mas okay, ayan mga idol. So ayan, pagkagisa natin sa ating hipon, uh, nilagay na natin ang ating uh, papaya. Ayan. So ayan, meron tayong kunting tuyo na hinimay natin. Uh, nilagay na natin at naglagay rin tayo ng isang pirasong chicken cubes. Siyempre mga idol at mga kabarangay ko, uh, pampalasa yung chicken cubes. At naglagay tayo rito ng konting patis, paminta, ayan. At syempre halu-haluin muna natin para magisa siya ng maigi. Mahalo siya ng maigi. At ayan, nilagay na nga natin ang ating pangalawang gata. Ayan mga idol, napakasimple, napakasarap at higit sa lahat, napaka mabinta ito sa ating mga kantin, karinderya, ang ganitong ulam. So ayan, nag-additional tayo ng konting suka, at least isang kutsara. So siguro para matagal masira at matagal mapanis ang ating uh, ginataang papaya. So ayan, nilagay na natin ang unang gata, ang kakang gata mga idol, para maging final na ang ating uh, timplada. At yun, nilagay na natin ang ating hinimay na dahon ng uh, malunggay. So ayan mga idol, at talagang paluto na ang ating ginataang papaya. So ayan, naglagay na tayo ng silisigang. Talaga naman pampabango ang ating silisigang.
So ayan. So kung medyo masabaw ang akin, pero maya maya po talaga matutuyuan na yan mga idol ang ating ginataang papaya na talaga namang patok at napakasarap para sa ating uh, pagkainan nating mga Pilipino. Ayan mga idol. At maraming salamat muli sa inyong lahat sa aking mga followers. Ayan.